Ini ang mga selda sa sulod sang kilala sadto nga maximum security federal penitentiary sang Estados Unidos nga Alcatraz. Sudlon ta ini kag istoryahon ang nagaisahanon nga buhi pa nga inmate sang Alcatraz sa sini nga episode.
Good morning. We're from the Philippines.
Ang Alcatraz ang ginakabig nga most notorious federal penitentiary sa U S. Ang mga ginakabig worst of the worst o kung pinakamalala nga mga kriminal diri ginadala. Ginatawag sang iban ang ini nga isla bilang The Rock. Ang mga inmates sa iban nga mga prisuhan nga may problema sa pamatasan diri ginasaylo. Ang mga selda sa sini nga isla ang nagserbi nga puloy-an sa mga pinakapopular nga kriminal sadto, parehas kay Al Capone o kung Scarface nga isa ka notorious gang leader, diri man ginpreso. Si George Machine Gun Kelly, isa ka gangster leader nga sa likod sang kidnapping sang tuman ka manggaranon nga oil magnate sang nineteen thirties na preso man diri. Si Roy Gardner nga isa ka bank robber, nakakawat siya sang nineteen twenties sang three hundred fifty thousand dollars nga cash kag makapila ka beses nga nakaiskapo sa otoridad nga gintawagan ni nga King of the Escape Artist, diri man na preso kag madamo pa gid sang iban. Yara ini sa tunga sang San Francisco Bay sa California, mga kinse minutos nga ferry ride halin sa mainland. nineteen fifties ang ginhimo sang U S nga military reservation, isa ka fortress. Madasig nag-uswag ang California bangod sang gold nga ari diri, gani kinahanglan ini nga proteksyonan. Gani gintukod ang mga dingding nga hindi sarang maguba sang mga kanyon sa sini nga isla sa Alcatraz.
When you look at this building, the first layer is this brick wall here with the little windows, the square windows. Those were bomb-proof shelters for cannons. So during the Civil War, they built a fortress on the island to protect San Francisco from alien countries.
Anybody with a navy, England, France, uh, the concern during the Civil War, the Confederates coming into San Francisco and taking California and using the gold to support the war effort.
eighteen fifty sang una nga mga military prisoners gindala diri. Sa sulod sa masobra sa isa ka gatos ka tuig, nangin presuhan na ang isla. Nag-amat-amat extend. Sa ibabaw, ilistaran sang warden, mga jail guard. Sa idalom, selda sa mga convicts. May mga gun windows kung sa diin ginaposisyon ang mga pusil batok sa mga nagatingwa magpalapit sa isla. May mga kanyon sa palibot. May mga tore para makitaan ang mga tanan nga nagapalapit nga mga barko malapit sa isla. Ang ini nga daan nga guba nga building ang social hall sa mga jail guards. Daw nangin mini city na sadto ang Alcatraz. Ang ini nga boiler sa sulod sang isla nagaproduce sang kuryente. May mga tunnel sa sulod. Ini ang nagaserbi nga shortcut sa pagtabok-tabok sa nagkalain-lain nga area sa sulod sang isla nga daw pito ka mga football fields ang kalaparon.
Looks like they have put light. I, anyway, we're doing great. Everybody good? Yeah. All right, very nice. Watch your head. Low beam.
Nagserbi ini nga location sa pila man ka mga pelikula sang Hollywood. Ang isla nagserbi pa gid nga puloy-an sa pila man ka mga pispis. Sa pagkadto ta didto, naswertihan ang isa naton ka kaupod nga naitihan sang pispis.
We're gonna get you. Hang on, we'll get you some paperwork. That's good luck.
It's your lucky day today.
That is your lucky day.
No, it's cool.
We, uh, oh, shit.
Ang ini nga building isa ka factory. Diri ginhimo ang mga gloves, military uniform para may kasakuan ang mga inmates kag dugang nga income para sa pag-maintain sang isla. Ang problema lang, kay may mga nagatingwa mag-eskapo kung ari diri sa sini nga building.
Army built this as a, um, uh, factory to construct, uh, gloves. They produced, uh, military clothing out here. And, um, there were problems with, uh, prisoners escaping out the windows into the San Francisco Bay. They had a brutal escape attempt in the nineteen thirties where a guard was hit in the head with a hammer by three convicts.
Wow.
They jumped them in this building and killed the guard. They climbed up on the roof, came out through the window up onto the roof where the gulls are sitting on the roof. There was a guard tower on that roof.
May pila ka mga attempts sang pag-eskapo ang ginhimo sa ginakabig nga hindi mapalagyuhan nga presuhan. Pero may tatlo ka mga nangin madinalag-on. Tubtob subong, wala na mahibaluan kung diin na sila. Si William Baker ang nagaisahanon nga buhi pa nga inmate sa Alcatraz sadto. Ang iya kaso, pagpameke sa mga tseke.
Nobenta y dos anyos na siya, nagabalik-balik siya sa isla. Nagsulat siya sa libro parte sa iya nga pagtener diri. Nagakadto di siya para magpirma sa mga libro nga ginabakal sa isla. Istorya niya, kadamo na siya sang nakit-an, nakilala kag nakaistorya nga mga turista.
Sir, how does it feel to be back here from time to time? Did, does it bring memories in the past?
Well, it's weird, it's strange, but I'm having fun. I'm meeting people from all over the world, including you, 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 all of you.
Whoa. You.
And besides that, they're paying me a lot of money.
There's, look at that Bill.
Wow.
Back in the day, that's his mugshot on Alcatraz. You can see right there, there's the Alcatraz number.
Whoa.
And, um, it's an amazing book. Uh, he even put me in the book, I'm proud to say.
twenty-three anyos pa lang siya sang gindala siya diri. Sa sulod sang tatlo ka tuig nangin inmate siya sang Alcatraz. Hindi niya malipatan ang isa ka French guy nga nakilala niya diri kag nangin isa ka abyan. Ginakabig ang amo nga persona nga isa sa mga pinakadelikado nga persona nga napreso sa isla.
So what's your most memorable experience?
Most memorable? Well, the main thing I remember are the friends I had here.
Mm.
But I think probably the most memorable experience is a guy named Simcoe, S I M C O X. He was, that's a French name. He was an army prisoner. He was young. He was handsome. And he was the most dangerous man that ever walked this yard.
Mm.
And a very complex guy. I talked with him and played cards with him and all that. You had nothing to fear from him unless you got up in his chest and talked stupid, you know. Then, but he did kill a guy down in the shower room, cut him up with a knife, and, uh, the guard threw a roll of toilet paper at him trying to break it up.
Mm. Wow.
Saksi siya sa pagpatay sa amo nga persona sa isa man ka inmate samtang yara sila sa shower area. Ang amo nga persona gindala sa ginatawag nga dungeon, ang idalom pa gid nga parte sang mga selda. Wala ginapasudlan sa bisita ang amo nga area pero maswerte kita nga nadala sa amo nga lugar. Sang una, wala ini sang mga suga. Wala ka sa may makit-an diri. Sa sini nga mga kwadrado ginasulod ang pasaway nga mga inmates, Bartolina kung sa presohan pa sa Pilipinas. Makita pa ang mga ginsulat sa mga preso sadto sa mga dingding. Para kumpleto nga experience, ginpatay ang suga para masaksihan naton kung ano kalala sang sitwasyon sang mga gindala nga mga preso diri sa dungeon.
This was only used till maybe nineteen thirty-nine, nineteen forty by the Bureau of Prisons, but the Army definitely locked people up in total darkness, and federal prisoners were also locked up, uh, down here in the dungeon. All right, Jim, hit the light, sir.
Can you tell the Obama story?
Oh, you want to hear the Obama story? Yeah. No, I, I don't know about off the record.
Mag-panic attack. Muntik na ako mag-panic attack.
I was about to have a panic attack.
Well, no.
Ini naman ang normal nga selda. May isa ka control sa pagbukas kag pagsarado sini. Sa selda, may basin. Amo lang na, wala sang giligdaan.
Ining isa sa mga selda diri sa Alcatraz, ining Alcatraz isa sa lugar nga hindi gusto kadtuan sa mga tao sa una, pero subong ang tawa, amat-amat na ini nga ginakadtuan sang mga libo-libo, kundi milyon pa gani nga mga turista.
Diri ginapangsulod ang pinakamalala nga mga kriminal sadto. Wala sang may luyag nga magkadto diri, pero subong nangin tourist destination na ini. Libo-libo, milyon-milyon nga mga turista ang nagatabok diri para ma-experience ang ginatawag nga maximum security sadto. Gintamnan sa mga bulak ang palibot nga sadto anay puro lang bato. Kada kinse minutos may mga nagadungka nga ferry nga nagadala sang turista. November nineteen sixty-nine, isa ka grupo sang Native American activists ang nag-okupar sa Alcatraz bilang pagprotesta sa government policies batok sa indigenous people parehos nila. Nagapanindugan sila nga ila ang isla. Ginokupar nila ang isla sa sulod sang disnwebe ka bulan. Nangin dako ang impact sini sa panggobyerno sang Estados Unidos. Nagtawag sila sang atensyon sang kalibutan. Ang mga detainee ginsaylo, nagkambyo man ang polisiya sang Estados Unidos sa pila ka mga bagay. Ini ang rason kung ngaa tubtob subong makita ang mga ginsulat nga statement sa Native Indian sa isla. Pagpakita sang ila nga kusog kag kung paano nila napakambyo ang mga polisiya sang gobyerno para sa mga parehos nila.
But at the end of this occupation, President Nixon apologizes to the Native Americans for genocide, and he preserved the Indian reservations. So that political messaging that you saw, Indian land at the dock there, was restored by the actual Native Americans that painted it on that side of the building on the fiftieth anniversary in twenty nineteen. Native Americans came back, the National Park Service built scaffolding, so these college students now in their seventies climbed up on the scaffolding and they restored Indian land, red power. Uh, and it's part of the history of Alcatraz. And Native Americans feel that's the most important history to Alcatraz when they got media attention to what we did to the native people in this country.
Subong, isa na ini ka national park. Milyon-milyon ang nagakadto, gani luyag ni Ranger John nga magapadayon ini para mapalabot sa mga hubines kag sa mga bag-o nga henerasyon ang ini nga parte sang history sang ila nga pungsod.
How would you like this to be remembered by the present generation? How do you want Alcatraz to be remembered?
As a national park site to relay the history to the general public. Uh, so just what I said, future generations to learn about the layers of history. The military is eighty years on Alcatraz, the Federal Bureau of Prisons, twenty-nine years from nineteen thirty-four to nineteen sixty-three, and then Native Americans occupying Alcatraz from sixty-nine to seventy-one. They were here on Alcatraz. Uh, the National Park Service uh, has been operating since October twenty-sixth, nineteen seventy-three. So over fifty years, it has been a part of the uh, National Park Service. And it's our mission to relay all the stories and to preserve this island for future generations.
Ang sadto anay maximum prison sang Estados Unidos nanginyabi sa pagkilala kag pagkahilway sang mga Native Americans. Padayon kita sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming.